Lalasahan ka pa.
Inuman, inuman tigamak.
Ako na ba yun?
Ito si Kevin, kainuman ko. Yan, ito si Christian. Yung mga iniinom namin. Pulutan namin mani. May Rubik's pa. Yan. Si Jeff. Ako to. <laughs> Siyempre, dapat kasali ako, di ba?
Uy, si Ramil daw ulit! Si Ramil!
Yan.
Par.
Inom. Yan na, tinagay na.
Teran, Teran, Teran.
Tinagay na.
Teran.
Ah. Yan, si Jeff. Pil na pil. Pil na pil. <laughs> Pil na pil mo ah. Wala na. Ah, lasing na to, lasing na.
Bilis naman.
At hindi na sapak.
May request ako sa'yo.
Tanggero, oh.
Eh,
Kevin, oh.
May request ako sa'yo, Teran.
tigatagay lang ako pero di ako umiinom.
Kanino yan?
Sa akin.
May request ako sa'yo.
Sa'yo na pala eh.
Susunod Peram City.
Oo, sige.
Picture natin yung girlfriend ko. Tapos si Sarah mo, lagay natin sa Friendster.
Oo na nga. Oo.
Mga babae ng buhay natin.
Putang.
<laughs> Lagay mo yan.
Iyo. Sarap, oh.
Sabi mo, Juna Scandal. Lagay mo Juna Scandal.
Oo.
<laughs>
Ubus na.
Ubos na yung basong.
Ubus na yung kalahati.
Video mo. Tuloy mo sa akin. Ako naman.
Favorite nga daw na.
Nice.
Inabot ng ano?
Ayos ba?
Grabe yung kakilala ko. Oh.
Ito may-ari ng bahay.
Oo, yung mga ganun.
Mga gwapo kasi.
Sabagay. Marami talagang ano, comment.
Pag gwapo.
Pero pag mga nakaraan na, burahin mo na, syempre.
Ito yung may-ari ng bahay, si Juna. Juna!
Totoo mo si Mau Meow Meow.
Ayun sila.
Si Ramil.
Ha?
Panood mo na? Twilight.
Kailan na ba ako?
Close up mo si Meow Meow.
Meow! Meow! Tago si.
Kevin, nalikot mo naman.
Meow!
Eh, walang yelo eh.